Kasinungalingan ni Cherry White, bistado.
Matapos ngang dumulog kay Sir Raffy Tulfo si Cherry White ay nakatanggap ito ng mga batikos, tila sa mga naging pahayag daw nito ay may napansin ang mga madla, na naging dahilan para batikusan siya. Totoo nga kayang walang kamor-amor si Sir Raffy Tulfo sa mga sumbong ni Cherry, kaya naman mainit na pinag-uusapan ngayon ang napansin ng kaibigan ni Boy Tapang kay Cherry White. Habang pinaninod ito habang nagsusumbong kay Raffy Tulfo, inireklamo ni Cherry White si Boy Tapang sa Raffy Tulfo in Action. Ito'y kaugnay sa aniyay pagpapahiya sa kanya ni Boy Tapang nang mag-live ito kamakailan. Kwento pa nga ni Cherry, pinagbintangan umano siya nito na pinahack ni Cherry White ang Facebook account niya at nagsabi pa itong magpapatulfo siya. Dahil dito ay isiniwalat ni Cherry ang screenshot ng message sa kanya. Kasunod nito ay nag-live si Boy Tapang at nagsalita laban kay Cherry White. Ngunit ano nga ba kaya ang ibinunyag ng kaibigan ni Boy Tapang na kasinungalingan ni Cherry White? Usap-usapan nga ngayon sa social media ang napansin ni JV sa pagpunta ni Cherry White kay Sir Raffy Tulfo. Ayon nga rito, nadulas ka mare, may lawyer ka pala nagpunta ka pa sa Raffy Tulfo.
Halatang for the views talaga habol mo, ha ha ha, nakakahiya yon. Ang gusto ngang e-point dito ni JV ay for the fame na naman ang habol ng dalaga. Mababasa nga rin sa post niyang ito ang kanya ring comment, ito nga ay ang napansin niya na hindi raw masyadong nakafocus si Raffy Tulfo sa naging reklamo ni Cherry White. Hindi niyo ba pansin parang cool lang ni Sir Tulfo sa statement niya kasi walang katotohanan, hahaha.
Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na talagang tumutulong si Sir Raffy Tulfo lalo na sa mga naaapi, ngunit tila kalmado lang daw umano siya sa naging reklamo ng vlogger na si Cherry White. Maging ang mga madla nga rin ay napansin na mababaw lang daw ang problemang idinulog ni Cherry White kay Sir Raffy Tulfo. Kung matatandaan nga ay bago pumunta si Cherry White kay Raffy Tulfo ay marami na talagang isiniwalat si Boy Tapang sa tunay na pag-uugali ni Cherry. Nauna na nga rito ang video na ibinahagi rin ni JV, nang naging pag-aaway ni Cherry White at Boy Tapang. Sa video ngang iyon maririnig ang malulutong na pagmumura ni Cherry White kay Boy Tapang. Mukhang galit na galit nga ang dalaga sa video na iyon, dahil hindi lang niya minumura si Boy Tapang, tila hinihila pa nito ang damit ng binata. Maririnig nga ang boses dito, ani Cherry, magsalita ka ng maayos, di mo pa ako kilala ah. Maririnig pa nga rito na pinagbantaan pa ni Cherry White si Boy Tapang, dahil pupunta umano doon yung mga tropa ng binata.
Yung mga tropa mo pupunta, basagin ko pa mga sasakyan nun, ani Cherry. Pagkatapos nga ilabas ni JV ang video na yon ay nag-live naman na si Boy Tapang. Isa nga sa nakakatakot na ginawa umano sa kanya ni Cherry White, ay ang paghabol sa kanya at may dala raw itong kutsilyo. Hanggang sa lumuhad na lang daw si Boy Tapang sa harap ni Cherry White, at nagmamakaawang itigil na niya yon dahil takot na takot na raw ang binata. Sa ngayon nga ay wala pang ang pahayag si Cherry White tungkol sa napansin ni JV.